Puta, sikat-sikat. Nagiinom pa kayo para kayo mga artista, naka-video pa kayo, ano? <laughs> Ayan, oh. Ay, teka, naka, naka, mamaya eh. Yan. Ano, kumusta ang pag-iinom natin? Ayos lang. Chong, oh. Wala kayong pulutan. Pulutan. Eh, hindi. Kuha lang kayo doon. Pa, padala ko kay, kay Gary. Sige. Gary!
Lagi ka sa isip
Pulutan, wala sila Chong doon, oh. Sige na, ayan na.
ng aking radyo.
Oh. Wala ba kayong mga kamay? Sampalin nyo nga yan.
Siguro maraming nagre-request sa'yo ng mga kanta paborito ko.
<laughs> Akala palakpakan niyo. Sampalin nyo ang ingay-ingay niya. Dito tayo. Kasi ano yung white dyan, hindi yan. Ay, teka lang.
Ng aking radyo. Siguro nagkagaling kayo ng syota mo.
Gary, may yosi ka na naman. Ano ba yan?
Marami pa darating sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo. Sa boses na hinangaan ko, ikaw talaga ang lodi ko.
Ba, umaraw ah. Papunta rito. Araw, loko-loko na yan, no?
Pag ako'y nalulungkot
Oras, ah.
at namamati sa aking radyo, salamat at ikaw ay napakinggan ko.
Ibabad yung speaker, no?
Nawawala ang problema ko.
Kayo na muna. Mamaya na ako. Wala akong makita.
Isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo.
<laughs> I-video ko na lang kayo, no? <laughs>
Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo.
Ano masasabi nyo? <laughs>
Masasabi ko sa nagkanta, pwede pa uwi na.
Sa boses na hinangaan ko,
Bigyan ng ano yan. Bigyan ng ja bigyan ng jacket yan.
Pamasahe pa uwi.
<laughs>
Ikaw talaga ang idol ko na maraming nagmamahal sa'yo.
Halika. Yung kausap mo dyan, Susan.
Hello? Na maraming nakikinig sa'yo.
Ay. Aray ko.
Hello, Eng.
Sa boses na hinahangaan ko, ikaw talaga ang lodi ko.
Yeah. <laughs>
Ikaw talaga ang lodi ko.
Bigyan mo sila ng pulutan mamaya, ah.
Dito ka mo daw.
Diyan lang sila. Ay, ay, ay.
Esperanza.
Gary, lakas mo mag-yosi, Gary.
Ang babalik ang iyong pangarap na naghihintay sa iyong bukas. Sa buhay mo kaya'y may araw ba nasisikat pang tumanglaw sa iyong landas? Na magagawa. Esperanza kahit na kaibigan, katotohanan mo mga Di maglalaon, araw mo ay sisikat, katotohanan bang magaganap? Esperanza.
Yakap mo ngayon'y luha hirap, ligaya gaganap. Na magwawakas. Kahit makaibigan ang pagsubok na nasa iyong balikat. Oh, na ba magaganap? Esperanza kahit makaibigan ang pagsubok na nasa iyong balikat. Di maglalaon, araw ay sisikat, katotohanan bang magaganap? Esperanza. Hello.
Ayan, oh. Naka, tayo.
Nag-iisang pag-ibig, nais makamit ay ikaw.
Panoorin natin mamaya di sa laptop.
Nag-iisang pag-ibig ko na di magbabago.
Oh, patapon nga to.
Ako po yung inutusan, nandiyan naman si kaibigan ko, oh.
Ayoko utusan yan, kaibigan ko yan eh.
Gagay, kaibigan mo rin ba yan?
Saan ka man ay sana'y maalala mo.
Ay, sa aso, bigay mo to, oh. Oh.
Kailanman asahan di magkalayo.
Malayo kayo dyan. Pero mamaya manood ulit tayo ng pelikula.
Yo, san? San?
Pelikula, ha?
Meron ka sa dyan? Meron.
Sampo.
Oh, bigyan mo muna kami.
So, wala akong barya rito. Buo.
Mayaman.
Buong sampung hindi, wala, mama. Susan, penga! Penga akong barya.
Wala ka ng buhay.
Ha?
Hindi na nga buhay natin.
Ay, mga pambili sigarilyo.
Pasensya ka na. San ha?
No, no, walang problema ako.
Yung sa Alabang, yung bahay mo.
Huwag doon pa rin yun.
Ako ang nag... Umpisa nung kami noon, nag-umpisa.
Ikaw pala. Kaya pala matibay.
Oo, ako si Lodi.
Ha?
Nakabidyo kami doon.
<laughs> Ah.
Nakabidyo kami doon ni Chong.
Hmm, alam mo pala yung ano ko doon.
Kasi, oo, natapos na.
Si Tay Ago lagi na doon. Ako, hindi sino ba yung nakapunta ron? Ay, kamag-anak ko na si Dagami ang pangalan niyo, apelyido. Sabi ko, halika, halika pumunta ka sa bahay ko.
O sir, Buluntoy.
Ha?
Buluntoy.
Hindi, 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 ah, Dagami ang pangalan. Hindi si ano, si Ami, Ami ang ano.
Baka si Idi.
Sabi, oo. Sabi ko, pag kamag-anak ko, kamag-anak ko, kahit na sabi, ako, siguro naswerte lang na may bahay ako dito sa Alabang. Pero kama, hindi ko kayo pababayaan, kamag-anak ko kayo. Siguro, naging medyo may, may bahay ako, mga, pero kamag-anak tayo. Minsan kasi, di ba, Chong, hindi mo masasabi na kasi may mga kamag-anak na pagkagumanda naman ng buhay. Sa akin, ako, siguro ako gumanda rin ng buhay. Sana ganun din yung mga kamag-anak mo pag maganda ang buhay.
Oo.
Ganun yun. Kamag-anak mo yan eh. Kahit hindi mo pa inumin, basta tanggapin mo lang. Oo. Hindi naman na sinuwerte ka sa buhay, hindi naman sa, di ba?
Tatay mo nung araw.
Mm. Oo. Sa akin, kung ano, kung walang pagkain, kahit basta maano lang, may pamasahe.
Oo.
Kung ma kung meron, kung meron ako, meron ako. Kung wala ako, kahit gagawan kita ng paraan, basta ito, di ba?
Oo. Yun, yun yung kami ni Chong. Marumi.
Ah, ang, ang tatay ko hindi naman ano ha, hindi naman, hindi ko naman masabi na ano, pero ang tatay ko mabait na tao.
Sama kami, deliver kami ng mineral. Ay, mabait yan. Wala akong masabi niyan. Wala akong masabi niyan. Hindi pa ka, hindi pa kamo madamot.
Oo.
Ay, kaya, Bilib ako kaya nga. Tagal kami. Tinapos ko muna ang bahay mo. Sabi ni Chong, ito, tapos natin. Pagkatapos ito, bigyan kita ng pamasahe.
Oo.
Sabi ko, wag na, Chong. Mahirap na. Sabi ko, Chong, wala tayong trabaho, ha. Sipat-sipat tayo, ha. Chong, inuman kami doon sa Onyx. Chong, maraming salamat din, ha.
Oo.
Tanang, tanang tawag sa akin yan, eh. Tanang, maraming salamat na. Hindi mo ako iniwan.
Oo.
Kasi dalawa lang kami, natira.
Oo.
Iba, umalis na. Hindi pa tapos ang bahay. Hindi kita iwan, Chong, sa ere, Chong.
Ay
Mabait din yan. Tatay mo, napakabait. Narating kami sa Gunoy.
Ag ah, Hagonoy, oo,
Doon. Pampanga na yata yun.
Bulacan 'yun, Bulacan pero ano yung boundary ng Pampangueño, Bulacan. Ang tatay ko kasi ano 'yan, Pampangueño yung nanay niya, pero ang tatay niya Bulakenyo kaya pero naano sila siyempre sa nanay. Pero ang tatay ko purong Tagalog 'yan, Bulacan 'yan.
Wala ka.
Oo, oo. Ah.
Malagkenya sa amin.
Ah, pero ako hindi naman ako, hindi naman ako ano ako, Bisaya ako ano, kaya 'pag sinabi na oo, Bisaya, Tagalog.
Bisaya, Tagalog ka.
Kumbaga sa ano ano Ay hindi muna ako tatagay dahil lasing-lasing ako, ah, okey lang
Oo, oh, wag. Okay lang muna. Yeah.
Kwentuhan lang tayo ng...
Mm, gusto ko nga sana.
Wag, meron na yan. Ibas na yan.
Oo, sabi nga nila may tayom,
Ay, low tayo tayo tayo.
Wala, wala nang tayong pinakain na yung tayo.
baka mamaya may Oo nga, eh.
Hindi, meron maliliit dyan.
Ay, may...
Maliliit.
Pagka inano ko, hinabol ka, lakas ng katawan.
Ay, hindi naman yun.
Ilang ano?
Maganda rito.
Ubos na yung tayong dito.
Wala, wala kamutangan doon.
Ay, sasama niya tignan natin kung may barya sila diyan. Ay, nakikita niya 'no?
Oo.
Masigarilyo ba talaga?
Mag maganda yan, no? Maganda, maliit lang.
Maliit lang pero maliwanag 'to, malaki yan mamaya.
Maliit lang video.
Oo, nandun.
Yo, sa kayo. Testing ako lang. Ay, ito. Lumini piso. Wala na akong piso. Gam, piso gam. Palit ini duwa nga aw. Pera ini gam. Oh. Uli raluat sumuga sa niya tito, uy. Pero eh, twenty. Magkabata, ba? Sir, baka pwede na ako. Tol, piso. Lima nga dalas pula. Imo na. Lima! Duwa nga busag. Unom, unom nga dalas pula. Duwa nga busag. Unom. Pa! Pa! Kamera.
Lalagay ko sa ano. Teka lang, huwag mo na. Tumatakbo yan.
Tulo light! Tulo na lang! Hoy, Gary! Ayusin mo pag-auto!
Inaano ko yung sisiw at balat. Di marunong lumangoy ba? Susan! Sama tayo, Susan. Samahan natin si Gary.